So, ayan, basta free. Gara. Thank you. Yung adik sa free, yung adik sa free. <laughs>
Basta free ay hindi palalagpasin ng mga kaibigan ko yan. Syempre ako na rin, at bago nga kami pumunta ng Central at nag-aya si Sis I G na magtagay-tagay kami dito sa Central. At syempre dito nga ang lugar na pinagmimitapan ko dito sa Central. Matagal na nga tong panay aya si Sis I G na magbar daw kami dito sa Central or sa Hong Kong, kaya lang hindi naman kami pwede lagi ni Desai.
Ay, no. Yawan ka.
May sariling bar, tangik.
May sariling bar.
Business.
At dahil wala si Desai ay kami lang muna ang magbabar kasama si Weng, at eto nga tinawagan ni Sis I G si Weng na nandito rin sa Central. Mula sa exit ng M T R dito sa Central ay malapit lang naman yung lalakarin papunta sa bar. Alas sais na nga to ng gabi at may dalawang oras na lang ako para mag-stay dito kasi nine ang curfew ko.
Ay, si N J Palas pala kami lang.
Nakainom po tayo.
Hindi, sinabi ko.
Eh, ay pala.
Ah, kaya pala.
Heng!
Ano yan? Picture.
Live!
Yung kumakanta.
Kuya Benji, baka mamaya po.
Tawanan.
Ay, busy yung isa.
Meron yan dito. Ah, lasing natin na.
Kumari, lasing na.
Biglang kakasal
Problema. Nalalasing kami sa bagong cellphone ni Weng.
Eh, tawa daw, tawa.
Hoy! Ganon! Wala akong bagong cellphone.
Dahil bago ang cellphone ni Weng, nakakalasing.
Bagong jowa lang. Walang bagong cellphone.
Ay,
I am sana all.
Pakakaya.
Tamang chill-chill lang nga kami dito, tapos may biglang dumating na free na shot glass at hindi ko alam kung anong tawag dyan. Nagtrabaho din naman ako dati sa isang bar at waitress ako doon, pero hindi ko alam ang mga tawag sa mga laman ng shot glass na yan.
Ganon sila magbunyag, hindi yan sa pare. Bunyag na pang Arabo, pang Muslim. Hindi sila daw magbunyag.
Sa Muslim ka?
Kanina siya yung nag-ano sa akin, ngayon di.
Siya yung nag-aya sa akin eh.
Wag na, uy.
Salamat. May curfew kasi kami eh.
May curfew kami, mababait.
Thank you. Nice meeting you. Thank you.
Ano pangalan mo?
Dalawang oras nga lang kami sa bar at humiwalay na ako sa mga kasama ko kasi sila mag-E M T R tapos ako magbabas lang para hindi ako mahirapan sa biyahe. Makikita na nga lalo ang kagandahan ng Sentral sa gabi at eto nga binibidyohan ko siya. Siyempre, para may remembrance ako, diba? Para sa akin, wala namang masama na makijamming sa mga kaibigan mo as long na alam mo yung limitasyon mo sa sarili mo. At syempre, lagi ka magtitira para sa sarili mo at para makauwi ka ng safe sa bahay ng amo mo. <laughs> Charis.